Yan, naglalakad muna tayo dito. Bisitahin muna natin uli yung Phase 1, Manila Bay. Ayan, naglalakad tayo dito sa Roxas Boulevard. Ayan. Ang ganda ng mga view dito mga guys, oh.
Maniwala ka naman daw, sabi sa akin. Sabi sa akin, oh, maniwala ka naman.
Ayan, ang ganda ng mga view dito. Ayan. Shout out, shout out ulit sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Ayan, sana nasa magandang kalagayan kayo. Ayan, nandito si Papa Lon, naglalakad dito sa Manila Bay, dito sa Roxas Boulevard. Yan, makikita nyo ang ating dinadaanan, napakaganda. Ayan, pasok tayo dito sa entrance. Yan, sa mga halimbawa pumunta dito, pag nagugutom kayo, marami naman kayong mga kainan dito. Ang daming mga vendors dito na pwede nyo pagkakainan. Ayan guys, ang ganda ng view. Ayan. Papasok tayo dyan para makikita nyo. Ayan. Tuloy-tuloy yung paggawa dyan sa highway. Ayan, ang ganda ng bulaklak ko. Ayan. Oh, diba? Ang ganda tingnan kasi yung mga bulaklak pag kulay green. Buhay na buhay. Ayan o. Gaya nito, namumulaklak naman siya oh. Oh, diba? Ay mga guys, papasok tayo dito sa loob. Yan. Pa-check muna natin sa ating kaibigan. Yan.
Ano to?
Bag, eh, kadamit.
Sige, tuloy ka.
<laughs> Ayan mo guys. Ito nga pala, sa mga papasok dito, pag hindi nyo alam, iwan nyo lang pala rito yung mga plastic bottle, yung mga mineral water nyo. Kasi dito yan ilalagay. Kasi bawal yan kasi dalhin yan doon sa loob. Ayan. Kaya dyan nyo ilalagay. Kunin nyo na lang yan paglabas nyo. Ayan. Ayan, ang ganda mga guys, oh. Ayan. May mga sira kasi. Kaya nire-renovate nila. Naayos. Ayan, makita nyo mga guys ang view ng Manila Bay. Ayan, yung mga bulaklak, ang gaganda, oh. Oh, di ba?
Maganda kasi pag ang isang lugar na nilalagyan ng mga bulaklak, napakaganda mga guys tingnan. Ako kasi mahilig din ako sa mga bulaklak. Lalo pag sa mga hayop, mahilig ako sa aso, pusa. Ayan oh, gaganda oh. Yan, tingnan nyo mga guys yung dinadaanan natin. Ayan, puro mga halaman yung ating dinadaanan, mga bulaklak. Yung tinatawag na bagumbilya. Ayan oh. Diba? Yan, dami. Ang ganda. Gaganda ng mga bulaklak pag ganito. Oh, puro halaman. Yan, di ba? Ganda ng mga view mga guys, oh. Ang laki ng barko, oh. Yan, ganda ng view. Ayan mga guys. Ang ganda ng mga kan dito kasi white sand talaga siya. Pero hindi naman kagaya sa Boracay talaga nga parang asukal ang buhangin doon na puting-puti talaga, pinong-pino. Ito lang, ang kagandahan naman dito. Ayan oh. Meron namang mga plastic na naglulutangan dito. Ayan, kagaya yan, mga styro nandyan. Ayan oh. Kahit malilinisan yan dito, may mga tsinelas pa oh. Mga plywood. Nanggagaling kasi natatangay kasi yan sa mga tawag dito. Mga alon kasi kagaya ginagawa kasi yan doon. Saka itong mga natatangayan, mga galing yan sa mga ibang ilog na napupunta yan dito.
Wala na nga.
Ayan.
Ikaw mo 300 na lang, pareho na tayo, gago.
Kaya dami, dami mga ayan oh. Kasi walang naglilinis ngayon eh. Baka bukas meron naman yan dito. Kasi kawawa naman yung mga naglilinis dito. Ayan. Ang laki ng barko mga guys oh.
Yan yung barko. Laki. Pang international na barko. Ayan. Ito yung mga kapaligiran. Ayan. Ayan, yung mga namamasyal. Napakaganda. Ayan. Sa mga ating mga taga-subaybay, maraming salamat sa inyo pagsuporta. Sana huwag nyo iwanan hanggat na magbago na yung ating content, na makatuloy-tuloy na yung pagtulong natin sa ating mga kababayan. Kasi abang-abangan nyo na lang kasi medyo malapit-lapit ng konting panahon na lang tayo mag-uumpisa na rin. Kahit pa 3-3 kilo sa loob ng isang linggo at konting dilata para maitulong tayo sa ating mga kababayan. Nagsisimula pa lang man tayo sa ganyan kasi wala-wala pa naman tayo sahod, kaya manggagaling pa muna sa ating allowance saka sa bulsa ko. Ayan, para maitulong natin sa mga kababayan natin na medyo kapos-palad din, na nangangailangan din ng tulong. Ayan. Ayan mga guys, tayo lalabas na. Ayan. Ganda ng view. Ayan. Ayan mga guys, lalabas tayo.